Hi, Kaboler!
Thank you, Kaboler. Kaboler t-shirt, bili na kayo.
Hi, Buntis.
Mga Kaboler, i-like and follow nyo yung page namin, Sunday Club. Ito, ito. Masarap magpapawis dito.
Welcome sa Sunday Club and
Rain or shine, basketball tayo. Pakita mo, love. Nasa River Drive po kami. Papunta na kami ng Agro two. So today is Sunday. Tignan natin mga kaballers kung okay makapaglaro dun ngayon. Kasi sobrang lakas ng ulan kanina eh. Yung mga bata, ang dami sa kalsada oh. Ooh.
Naglalang sa River Drive.
<laughs> Nagtatatalon sa River Drive yung mga bata dito. What? Sana makapag-basketball. Bibili lang muna ng tubig si Joy. Siyempre, kailangan hydrated tayo. Alam nyo mga kaballers, tuwang-tuwa ako talaga maglaro dito sa Sunday Club namin. Alam nyo, nagsimula lang siya sa konti lang sila. Yan, sila James, sila Randall, sila Kim. Then dahan-dahan, yun, lumalaki. As a small vlogger, tin- tinatry ko rin na i-promote to. The best yung camaraderie, the best yung samahan ng Sunday Club nila. Nagpaparaffle ako ng t-shirt. So sila may mga paraffle din. Kaya nakakatuwa yung Sunday Club na to. Sana mas lumaki pa. And sana supportahan nyo po talaga mga kaballers. Lahat ng mga kakilala ko na gusto na players dyan na, ng basketball, sama kayo dito tuwing Sunday. So ito yung link ulit, yung Facebook. Like nyo lang, i-follow nyo lang. Then i-add namin kayo sa G C. I-P M nyo lang ako. Kaya ayan, ito yung Facebook ko. Ayan, pakita natin. Ayan, thank you po mga kaballers.
A few moments later.
Shout out Kuya T J.
Shout out. Shout out muna, kaballers. Ay, shout out din, Defenders. Peace.
Tuloy yung basketball.
Jared. Welcome to Sunday Club. Nagpagawa pa. Kailan to, love? Next Sunday to.
Grabe!
Patrick, every Sunday ka na dito ah.
First game kami ni T J. Oh, ayan, kasama sa vlog. Kasama ko sa Team Defenders to, si playing coach T J.
Kasama, nagsama kami ulit. Wag, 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 playing lang, walang coach.
Oh my God! Wow! Patrick Borromeo. Ah, okay. Paid or hindi? Pwede naman po.
Pwede ba Gcash na?
Shout out po sa vlog.
Hello po.
Na.
Ito, ito. Hindi, pre. Ah, sige, Gcash ko sa'yo.
Oo, oh, mamaya na pagkatapos.
Hindi. Hi, Bunti. Oy, shoutout ka naman.
Shout out. Shout out kay Bolera.
Next, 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 match.
Nice game, first game. Ito kasama ko si T J, oh. Ayan.
Pasalamat siya. Hindi ako nagbabantay sa sa kanya.
Mamaya isa pa kami, no? Ay, paano? Pag ano, no? Isa pa, ano pa? Koto na ako sa two games, pero okay na to isa. Pahinga muna, tubig.
Ate, shoot mo yan!
Feeling ko X L na talaga eh.
Kay Kaboler.
Paolo, si Paolo.
Thank you, thank you sa tubig.
Oo nga, ano yun? Ito rin.
White na lang.
Inspired and motivated. Compress po!
Bale, kapag yung camera muna ni James, tapos mamaya ito yung vlog.
Nice game, nice game, nice game.
Pagod na pagod.
Ay, next game! Nice game. Ganun talaga pag yung ano na.
Ano?
Ah, medyo matanda na. <laughs> Oh, grabe. Gis eleven kasi. Ano na tayo bro? nineteen.
nineteen tayo eh.
nine two. Na...
Napako tayo sa ano, napako tayo sa eight. Tapos yung pang nine ko, nung ilalim.
Ako yung pang nine niya. Oo, sa ilalim.
Tapos yun na, dead ball na tayo doon.
nine three yata yun eh. Tapos
Hindi, kasi nag-focus tayo sa ano, sa dos. Nagman.
Oo.
Dapat, katulad ng ginagawa, nagman sila, wala na tayong dos.
Oo.
Uno-uno tayo.
Ang dami natin ano yung cut
Kaya ginagawa ko, nag-uno-uno ako, di ba? Okay lang yun. Nice game, nice game.
Kota na, oh. Two games.
Kota na, kota na kami.
Kota na kami ni P J.
May laro pa ako.
Oo, may laro pa to.
seven o'clock.
Ball is life.
Seven o'clock?
Ball is life. Ganun tayo. Enjoy lang tayo.
Okay na, naka-vlog yan lang.
Ah.
Guys, si Nico. Yung nanalo sa raffle last week. Large na Kaboler shirt.
Thank you po. Thank you, Kaboler.
Picture tayo. Thank you, brother.
Ah, picture na. One, one, two, three. One, two, three. Thank you.
Thank you, brother, ha.
Thank you po. Thank you po, ma'am.
Laro ka na ba? Dumaan ka lang.
Ano lang po muna ako. Thank you po.
Brother.
Thank you po.
Athlete tayo, na lang. Thank you, ha.
Pagod ka na.
Kota na, kota na.
Hi guys, dito ako ngayon sa Agro. Promote ko po ngayon yung ano, Sunday Club. Punta po kayo ngayon dito sa amin. Masaya dito.
Every Sunday, four to eight P M.
Every Sunday, eight P M.
Tapos ni Kaboler.
Kakaboler t-shirt, bili na kayo.
Charity work.
Charity work.
Ni Kaboler.
Mga kaboler, tara na, dito na, laro tayo.
Thank you. Pa-shout out. <laughs> Wait lang, na, na ano ako nagbago ng suot. <laughs> Ang init. Ikaw, pa-shout out. <laughs> Sorry. Ay.
Kailangan ba magdamit pa?
Hindi, wag na. Nag-basketball naman kayo. Di ba sa ano kayo? Sa Doña Leon? Saan tayo?
Hindi po tayo. Sa ano kami, Jade po.
Ah, sa Jade. Ka- kaibigan niya si Paolo Guetta, no? Ayun, maglaro pa daw kayo. <laughs> Laro pa daw kayo. Pero yung itong vlog na to kay Kaboler, dun sa kaibigan din ni Paolo.
Shoutout po.
Thank you.
Kaboler. Sarap maglaro.
Tuloy-tuloy lang ang pawis.
Oo.
Jay po.
Jay, Tom, Kurt, Kurt, welcome sa Sunday Club and you're all amazing. Amazing. Thank you. Sino yung girlfriend mo? Dali na.
Um, marami, marami siyang alalam.
Shout out. Sa ganyan. Shout, shout out po, Kabolers. Uh, laro po kayo dito sa Agro two, uh, Sunday Club. Uh, invited po lahat ng mga naglalaro ng basketball.
Thank you. Anong time? four two?
four to eight po. Every Sunday po.
Thank you. Kuya, shout out. <laughs>
Shoutout po sa mga naglalaro.
Invite nyo sila.
Oh, shoutout po sa mga naglalaro ng Sunday Club. four to eight, punta po kayo.
Ano pangalan mo, be?
Ano po, Aris po.
Aris. Thank you. Ikaw, be?
Ayun.
Pangalan mo?
Pangalan lang, pangalan lang. Ano po? Ako po si Jalen.
Jalen. Sean. Thank you. And Mark.
Mark po.
Thank you. Suot niya. Baller. <laughs>
Mga kaballer, i-like and share mo nyo. Ay,
Oh, take two, take two. Oh, one, two, three, go.
Mga kaballer, i-like and follow nyo yung page namin, Sunday Club. Ito, ito. Masarap magpapawis dito.
No.
Tara na!
Tara na. Thank you. Kaballer.
Kaboler, be inspired and motivated. Hi, Kaboler! Sabay, sabay.
Tayo dito sa ano, sa Agro two, Las Piñas. four to eight. So, kung sino gusto maglaro, kasi lang wala nang pwesto kasi sobrang dami na namin.
Dati, sampu lang kami. Ngayon, three hundred na kami. Oh, saan ka pa? Sama kayo sa amin, ha? Like and follow sa Sunday Club. Ito, saan ba? Ayan. Thank you.
B.
Be inspired and motivated. Kaboler. Kaboler.
One, two, three, smile.